What's up sa inyo mga boss, amo, manager, kabigas? Ngayon today pala kabigas, ito na yung part 5 na Boracay Expedition natin. So ito na nga finally kabigas, sasakay na tayo sa UFO boat. Ito rin yung pinakamahirap na parang sasakyan dito sa may Boracay kabigas eh. Kabigas, ang napansin ko lang dito sa may UFO boat, medyo masakit siya sa leg kabigas kasi pag gumampas yung tubig niya, pag gumampas siya sa may alon kabigas, medyo nag-wild yung boat. Tapos medyo masakit talaga sa leg kabigas kasi parang tumatama yung leg mo dun sa, ano, sa may UFO boat eh.
Igan pasado alas 8 ng tahimik na mag-disperse ang mga rallyista sa San Sebastian. Ngunit matapos ang ilang negosasyon, ito ay matapos na nag-disperse sila. Pagkatapos ito, hindi na sila nag-away. Nag-away sa silang simula. Pagkatapos ito ay nagkaroon sila ng pag-aaway na sa simula.
Kabigas, medyo magulo lang tayo magpaliwanag. Nahihirapan din ako magpaliwanag. Basta masakit talaga sa leg kabigas pag umampas yung alon sa'yo. Then kabigas, ito, patapos na kami rito. Tapos ito, yung isa naman sasakay sila Papa Diggs naman. Saka sila Mama Joy. Kabigas, sa halagang mga 600 isa, ma-enjoy mo na to kabigas. Pero sulit na sulit din naman kasi lifetime experience din. Then masakit lang talaga pagka parang binabalibag dito kabigas. Pero all through, best experience pa rin to para sa amin. Tapos kabigas, ito nandito na tayo sa favorite natin, yung parasailing. Kabigas, sa halagang 1,000 bawat isa yata. Then ma-enjoy mo na itong parasailing. Kabigas, para kang inaangat dito na parang ang saranggola. Tapos lilipad ng yung parachute mo na medyo mataas siguro mga 4th floor, 5th floor. Ay, hindi lang yata kabigas. Pero mataas talaga kabigas. Pero may napanood daw sa Jessica Soho kabigas, yung natanggal yung tali. Kaya medyo ito, kinakaba-kabahan pa ako kabigas. Pero una muna sila Mama Joy kasi mas malalakas loob nila sa si Kasi James. So yun na kabigas, nasa taas na sila. Sana hindi sila liparin ng hangin para hindi sila bumagsak. Hindi maputol yung tali para okay good sa mga pangyayari rito. So yun kabigas, nagpababa na sila Mama Joy kasi hindi na nila kinaya. So all through, mga 15 minutes lang dun nandun ka sa taas, tas 1K each na kada isa yun. Pero nagpababa na sila kasi nakakahilo na sila kabigas. Then ito kabigas, kami na yung susunod ni Ate Mara, dalawa lang kami, hindi kami pwede tatlo nila Kasi James kasi mabigat masyado si Kasi James eh. Kaya ito tatlo lang, dalawa lang kami ni Ate Mara. So ito na kabigas, kinakabahan ako, medyo pataas na kami. Then finally guys, ito nga pala yung video nga pala pag nasa area ka na. Ito yung kuha ng camera Insta360. May binibigay silang device na ganito kabigas pag nag-avail ka ng 1K isa. Pero kasama na rin video, i-share it sa'yo pagkatapos mo bumaba ng video na to. Yung kabigas, oh, kitang-kita nyo naman, napakataas na ito kabigas. Nakakalula, putang ina. Yung puwet.
<laughs> Kabigas, ito pababa na kami. Medyo nahilo-hilo na kami sa taas, kabigas. Pababa na kami ng asawa ko. Grabe nangyari ro, kita yung pisonet ko. Buti na lang, nasa ere kami, wala masyado nakakita. Ito kabigas, medyo pababa na kami, nahilo-hilo kami dun sa taas, kabigas eh. Pero sulit talaga yung bayad mo rito sa 1K each. So yun na kabigas, kapupunta kayo sa Boracay, ito yung pinakamagandang experience itong parasailing. Kasi napakataas eh, parang saranggola. Pero tao ka. Tapos ginawa ka saranggola. Ito kabigas, ito nahilo-hilo na ako kabigas. Eh, pangit na ng mukha ko dyan kasi hilong-hilo na ako. So ito kabigas, ito na yung huling-huling susubok sila Papa Dig sa si Kuya Rocky. Kabigas, ayun, naalala lang ko sila kabigas, nag-aalala lang kasi pares matanda na to eh. Pares sa thunderstorm dalawang to eh. Sana hindi sila mahulog o kaya atakihin sa puso si Papa Diggs. Ano pa naman si Papa Diggs, medyo kulang sa ano, pahinga. Si Rocky naman, baka naman kulang sa mamam kaya baka atakihin sa puso. Ito, napakataas na sila kabigas. Tapos kabigas, ito yung video nila nung nasa taas sila kabigas. Ayun, napakataas niya kabigas, sobrang taas. Tapos ang magulo lang talaga i-set up yung camera kabigas eh. Tapos, ayan kabigas, pag nandoon na sa pinakataas kabigas, parang talagang saranggola kasi mataas talaga kabigas, nakakalula. Tapos nahilong-hilo na rin ako. Siguro maghapon na rin kasi sumakay dun sa mga bangka-bangka. Nakakahilo talaga sa bangka kabigas. So yun na kabigas, kung umabot ka rito sa part na to, maraming maraming salamat sa iyo. Palike and share naman sa mga ganitong walang kakwenta-kwentang video na pupunta ng Boracay para ma-experience din natin lahat yung kabigas. So yun na kabigas, naniniwala ako sa iyo. So yun na kabigas, maraming maraming salamat. Paalam! <gasps> Bawal na pala magmura! Sabi ni Choco!
ひな鳥もいつかは優しい
May pating! Kami! Paano ba? Ayoko na sa likod. Tama na siguro to. One.
あるだろう。だのになぜ巡り会えぬ父の影。泣くものか僕は男だ。信じてる信じてるその日のことをこの手で父を抱きしめる日のことを。